Tawagin ko na.
Yeah po, good morning. Nagpaigib ng tubig.
Uy, ano ba?
Hindi ang gawin nyo.
Gagalit kasi yung Kuya G. Huwag ka mapakit daw.
Mag-isip kayo ng araw na magdadala kayo ng materyales. At tatayo
May ka pa, may hikaw sa ilong.
Mali talaga yun.
Yung panahon kakapasok kayang paral.
Wala
Ito may mata. Wow! Ang laki ng mata. Julie.
Nagalit ka na.
Hoy, Kuya Jim, eight ball! Ito.
Okay, ka-deliver pa pa rin.
Salamat pa rin.
Di Sabado na kayo makakapag ano ulit.
Umaga.
Ah, sige po. Salamat.
Balik ka bukas.
Paano kaya kung paano kaya kung kinasakay papunta Batangas ano?
Pumapag-aalin niyo. Flying daw. Flying daw.
Apa sa apa dahil sa EDSA?
Ay, ang mahirap niyan, pagka sinakyan mo, lumawit ang dila sa kaliwa. <laughs> Ah, pabilisin mo yung nagdadrive ng bus. O-overtake yan eh, nag-flasher na eh.
Mga flasher.
<laughs> Nag-flasher yan, overtake yan.
Last.
Nasaan yung pala picture?
Sana na si Darwin. Ay,
Ano yung flasher yung lawit ng dila? Eh. Kung saan ang lawit ng dila, doon mali ko. Mga kaliwa doon na lang ang lawit ng dila.
Pagaling ko ay sa kanan, sa kanan.
Kung saan nga daw ang kalawit ng dila, doon mali ko.
Ay, oo. Elijah, ilaga mo yung kamote. Yun na, ibahog mo na sa sa aso.
To?
Oo.